Ito pa ang isang batang makulit, guys. Nag-test drive ng Guryon. Ayun oh.
Ay, siguro naka ano yan doon, may lambat.
Oh. Oh, ayun oh. Tamsi ang gamit namin kaya madulas. Kahit umuulan, pwede pa matayog na matayog siya, guys, oh.
Ay, ano to? Sa barko? Sa barko yan to.
Ayun, hinihintay namin yung cage ng aso, oh. Kaso hindi yata pupunta dito, lulubog yata yan.
Di lulubog yun, oh.
Cage ba ng aso o ano?
Cage yata.
Parang cage ng aso, ayan ang taas, guys, oh. Testfly dito sa bagong spot. Wala kasi batang makulit, di sinama. So ito muna, ito ang isang batang makulit. Oh. Ang gwapitos ng lugar nila. Batang chick boy.
Batang Navotas to. Papunta dito yung alon to eh. Kuyar. Ang lapit na sa atin, oh.
Hindi nga lumalapit eh. Oh. Doon pa rin sa pesto eh.
Pag sumisid na, tinamaan yung cage ng aso, bumol.
Atake yan. Cage ba ng aso? Baka ano, galon. Pero parang cage ng aso, malapit na siya eh, oh.
Oo nga eh.
Oh, pantay naman pala lipad niya, guys. Kaya lang masakit sa kamay, madulas pati.
Napopost mo ba sa YouTube yan to?
Oo, sa YouTube pinapost. Nakapost na nga ako ulit eh. Kay Temi, puro kay Temi. Kaso di marinig, konting-konti lang yung patunog niya eh. Oh.
Sabit natin to.
Hindi na masasabitan eh.
Sa may eba to.
Wag, bakalas yan. Pati mahirap maghabol. Doon sa may ano ay. Wag dyan.
Kahoy.
Masabit sana namin eh. Oh.
Ay, ang cage ng aso. Ayun to, gumagalaw oh.
Lumapit na nga eh.
Oo eh. Akala mo yung hawakan ng tali ng mga ano?
Para kala ko kasi ano eh. Parang baka mamaya ano yan eh. Hindi cage yan eh. Nawala yung ulan oh. Swerte sana kung cage na aso. Lalagyan ni Bigo. Ayun, ang layo no. Parang cage na nga na aso.